Isang maganda at mapagpalang araw po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga kapatid. Miyerkules po ngayon sa loob ng Oktaba ng Pasko ng Pagsilang o tinatawag na 8 araw na pagdiriwang ng Pasko ng Pagsilang ng Panginoong Hesus. At ngayon po, mga kapatid, ay December 27, pinagdiriwang po ang kapistahan ng isa sa mga alagad ng Panginoong Hesus at ebanghelista din po na walang iba kundi si Apostol San Juan, ang minamahal na alagad ng ating Panginoong Hesus. At ngayon po ay pinapaabot din po ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua mula po sa akin kay Father Jamie at sa lahat po ng mga nagmamahal sa aming minamahal na baby boy, ang aming angel, si Baby Jorem Ramos Zornosa. Ang baby po, anak po ni na Kuya Jay at Ate Mia. Baby Jorem, happy, happy second birthday. It's your birthday and we are blessed because of you. We are happy because of you. Happy birthday! Pagbati po sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, sa mga parokya na posibleng nagdiriwang ng kapistahan, pinapaabot po namin ang pagbati sa inyong lahat. At sa mga deboto ni San Antonio ng Padua, sana po ay nasa ligtas kayong kalagayan at patuloy nating pinagdarasal ang isa't isa. Sa lahat po ng mga viewers, mga supporters and followers of our Daily Gospel Reflection, pinapaabot din namin ang pagbati sa inyong lahat. At sa mga benefactors po namin, sa mga tulong po na ibinibigay nyo sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua, lubos po ang aming pasasalamat. At dahil nasa panahon pa rin po tayo ng Kapaskuhan, Merry Christmas pa rin ho and a blessed New Year para sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood at sumusubaybay sa gawain ito ng paghahatid ng mensahe mula sa Ebanghelyo araw-araw. Kaya welcome po muli sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita para sa kapistahang ito ni Apostol San Juan.
Mga minamahal na kapatid, sa araw pong ito, kapistahan ni Apostol San Juan, pagninilayan po natin ang Ebanghelyo ayon kay San Juan. Mula po sa ika-20 kabanata, mga talata 1, talata 2 hanggang 8. Ang title po na ibinigay ko sa pagnilay ay nagsasabing, Ang Misteryo ng Pagsilang at ang Misteryo ng Muling Pagkabuhay ni Jesus. Kahapon po, kapistahan ni San Esteban. Isang araw pa lang pagkatapos ng Pasko, di ba? Ang saya-saya. Tapos tungkol naman sa kamatayan ng isang martir ang pinagnilayan natin, kaugnay ng kagalakang hatid ng Pasko. Ay ngayon naman po, kapapanganak pa lang ng ating Panginoong Jesus, biglang lumundag at pumunta po sa Easter season. Sapagkat yan po ang kwentong inilalarawan sa Ebanghelyo para sa kapistahan ni Apostol San Juan. Kaya ano pong sinasabi sa Ebanghelyo? Pumasok noon ang isa pang alagad, ang unang nakarating sa libingan, at nakita niya at siya ay naniwala. Ang tinutukoy po dito ay ang apostol na pinararangalan ngayon sa kanyang kapistahan at siya rin naman talagang sumulat ng ebanghelyong ito. Kaya mula sa pagsilang ni Jesus, tila lumundag ang kwento ng ebanghelyo patungo sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Mga minamahal kong kapatid, sa kapistahan ng alagad na minamahal ng Panginoong Hesus, walang iba kundi si Apostol San Juan. Nais lang pong ipaalala sa atin ng mabuting balita na ang buhay ng Panginoon ay isang buhay na dapat nating tingnan sa kabuuan. Ang Pasko ng kanyang pagsilang ay hindi pwedeng ihiwalay sa katotohanan ng kanyang paghihirap at kamatayan sa krus. At ang sayang hatid ng pagsilang ni Jesus ay hindi pwede ring ihiwalay sa kagalakang hatid ng muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus matapos niyang harapin ang misteryo ng kanyang pagpapakasakit at kamatayan. Kaya una, mga kapatid, sa kapistahang ito at sa ating ebanghelyo, tinuturo po ng ating pananampalataya na ang Jesus na ating sinasamba sa kanyang pagkakatawang tao ay siya ring Jesus na ating sinasampalatayanan sa kanyang paghihirap, kamatayan, at muling pagkabuhay. Hindi po pwedeng ihiwalay ang mga pangyayari sa isa pang pangyayari sapagkat lahat po sila ay magkakaugnay. They form one and the same Paschal mystery of Jesus. Pangalawa, ang ating pananampalataya kay Jesus na isinilang ay dapat manatili sa isang Jesus na namatay at muling nabuhay. Kaya nga po, ang kabuuan ng buhay ng ating Panginoong Jesus ay isang buhay na hitik na hitik sa mga aral, Sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay, bagamat iba't ibang pangyayari, pero bumubuo ng isang buhay ng Panginoong Hesus. Lahat po sila ay may aral na naangkop sa ating buhay, pananampalataya at hamon para sa matuwid na pamumuhay. Pangatlo, ang misteryo ng kanyang pagsilang hanggang sa kanyang paghihirap at kamatayan, hanggang sa kanyang muling pagkabuhay, ay tunay nga pong yaman ng ating pananampalataya na dapat nating ingatan, dapat nating sikapin at unawain sa tulong ng pananampalataya at siyempre isabuhay. Ano nga namang saysay ng ating mga nalalaman kung hindi naman natin ito isinasabuhay? Kaya mga minamahal kong kapatid, si Jesus na nakilala natin sa misteryo ng kanyang pagsilang ay siya ring Jesus na ating nakilala at sinasamba sa misteryo ng kanyang muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Ama naming banal, Diyos na makapangyarihan, maraming salamat po sa buhay na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Salamat po sa mga aral na iyong ibinibigay. Ang Pasko ng Pagsilang ay isang katotohanan hindi pwedeng ihiwalay sa katotohanan ng Pasko ng muling pagkabuhay ni Jesus. Nawa, sa aming buhay, ang mga pangyayari at aral hatid ng buhay ng Panginoon ay magbigay sa amin ng lakas at tunay na inspirasyon upang maging matatag sa pagpatuloy at pagyakap sa pananampalatayang iyong bigay. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito sa kapistahan ni Apostol San Juan. Araw ng Miyerkules sa Oktaba ng pagsilang ng Panginoong Hesus. Kaya salamat sa mga supporters, viewers, and followers of the Daily Gospel Reflection. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Let us begin evangelizing at home because evangelization should always start at home. At sa lahat po ng mga tumutulong sa amin, sa mga nagkaloob po ng donation para sa aming proyekto, Pampamilyang Handog ni San Antonio, ngayong panahon ng Kapaskuhan. Hindi po magiging posible ang project na ito kung di po dahil sa tulong na inyong pinagkaloob. At umabot na nga po ng mahigit na 1.2 million, kaya sa darating pong December 29 ay ipapamigay na po yung mga Medianoche packages na ipinangako namin sa mahigit 1,000 pamilya na mahihirap na pagkakalooban. Maraming salamat pong muli at pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.